Hi guys, I got so hungry kasi parang kanina pa ako gutom. So let's reheat yung tirang spaghetti na niluto ko. Nasa ref. Here. Charan! Wala kayong microwave, I'm gonna reheat it. Sa kalan. Malamang sa kalan. Here. Konti lang. Tapos, parang, ano, parang konti na lang kasi ito eh. Kaya hindi ko siya i-reheat ang buo. Also, nag-create din ako ng white sauce. Charan. You know the Billionaire spaghetti? Yun yun. Yun yun. Yun yun. Siyempre, ano lang muna tayo, like, low heat. Just low heat. Para hindi siya madolok. So, parang naka-microwave lang siya, ganun. Ano? And also, meron din palang like tinapay dito. Bread. Grabe yung gutom ko, as in, I'm so hungry talaga kanina pa. With Cheez Whiz. Here's a small one. Maybe two. No. I think okay na to. Yan. Sasalin ko siya. Watch me salin it. Let's eat. Nakalimutan ko, mag-a-add pala ako ng white sauce. Here. Oh. Dapat pala sinama ko na ito nung ininit, no? Kasi ang tigas niya. Anyways, it's just gonna taste it. We will then taste test this.
Ang grabe, ang sarap. Look, look, it's giving, you know what I mean? Basta, sobrang sarap ng pagkain kapag ininit mo na or what. Kasi, day off ko naman today. So, apparently, ngayon pa lang nag-start yung day off ko. I mean, in a sense na night shift ako. So, supposedly gising ako ng gabi. So, did you get the logic? Ha? Ha? Anyway, happy eating to me.